Aries, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number nineteen at number five, at sa three-digit number game ay number one, number five at number four, at sa lotto ay number ten, number thirty-three, number twenty-five, number eleven, number twenty-seven at number forty-one na gabay ng kapalaran. Taurus, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number eleven at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number at number one, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-five, number forty, number thirty-two, number eleven at number eight, na gabay ng kapalaran. Gemini, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number fourteen at number nine, at sa three-digit number game ay number three, number five at number one, at sa lotto ay number seventeen, number nine, number twenty-three, number twenty-five, number forty-two at number thirty, na gabay ng kapalaran. Cancer, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number sixteen at number nine, at sa three-digit number game ay number one, number five at number four, at sa lotto ay number forty, number three, number thirty-two, number twenty-five, number ten at number twenty-one, na gabay ng kapalaran.
Leo, huwag kang basta gagawa ng salita, sa minamahal, na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako, sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number five at number seventeen, at sa three-digit number game ay number four, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number forty-two, number five, number thirty-six, number thirteen at number seventeen, na gabay ng kapalaran.
Virgo, huwag kang basta gagawa ng salita, sa minamahal, na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako, sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number nine at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number five at number seven, at sa lotto ay number thirty-nine, number eleven, number twenty-five, number eight, number thirty at number nineteen na gabay ng kapalaran. Libra, huwag kang basta gagawa ng salita, sa minamahal, na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako, sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number eight at number seventeen, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number eighteen, number thirteen, number twenty-five, number forty-two, number thirty-six at number twenty, na gabay ng kapalaran. Scorpio, huwag kang basta gagawa ng salita, sa minamahal, na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako, sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number six, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-three, number ten, number forty-one, number thirty-three at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, huwag kang basta gagawa ng salita, sa minamahal, na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako, sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman, at sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number twenty-four, number twenty, number thirty-four, number thirteen, number eight at number nineteen na gabay ng kapalaran. Capricorn, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number eleven at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number one at number three, at sa lotto ay number forty-one, number three W, number eight, number twenty-nine, number thirty-seven at number twelve, na gabay ng kapalaran. Aquarius, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number four at number fifteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number nine, number thirty-seven, number forty-four, number twenty at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Pisces, huwag kang basta gagawa ng salita sa minamahal na hindi mo kayang magawa dahil ang naipangako sa minamahal, pag hindi nagawang matupad, ay nagdaramdam ng lihim at nagagawang malungkot ang nararamdaman. At sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number six at number five, at sa lotto ay number twelve, number twenty-five, number forty-one, number seventeen, number eight at number twenty, na gabay ng kapalaran.